Yaw, si Boss ngay kakauwi lang galing bakasyon. Nagpuntang Alaska. At tara ang kanyang pasalubong. Kutsilyo. Kutsilyo daw rin ng Alaska. Yan, may ano pa, may patungan pa. Pare ang kanyang box. The Alaska Ulu. Legendary Knife of the Arctic. Ari daw ang ginagamit sa Alaska ng mga mga tao doon. Panggayat ng karne, gulay, at saka kung ano-ano pa. Tsaka ari daw ay hindi na hinahasa. Basta daw ipapatong na lang din eh. Ating susubukan kung matalas nga. Ating itatry aray yung kutsilyong, kutsilyo ng Alaska. Meron ako din yung mga pork shoulder. Ba, matalas nga din, ano? Matalas din nga, oh. Hindi lang ako sanay gumamit. Pero matalas. Ayos din nga. Oh, matalas nga, eh, oh. Pero daw eh, hindi na hinahasa. Sabi daw sa kanya, kuwang ko lang. Ayos. Pwede din po pambaon, ano? Babaon mo ako nakagayaan. Oh, sige, laban.